Sanla ATM. Nasubukan mo na ba magsanla ng ATM? O isa ka ba sa libo-libong Pilipino na nagsasanla ng ATM ngayon? O talaga namang matagal ka na nakapagsanla na hanggang ngayon hindi pa rin natutubos at isa yan sa malaking problema mo? Yes, ito na ang solusyon. Andito si Dave's Mani, ang inyong lingkod. Guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Tuturo ko lang po dito at ibabahagi ko ang karanasan ko kung paano ko nalampasan ang pagsasanla ng ATM. Alam niyo po ba na maraming taon na po ako nagsasanla ng ATM. Paulit-ulit kaliwa't kanan. Nagsasanla ako sa kaliwa, sinasanla ko sa kanan. So, inuutang ko, binabayad ko doon. So, ganun, paulit-ulit lang guys. At along the way, sa awa ng Diyos, ay natagpuan ko ang limang teknik. At ituturo ko rin po ito sa inyo para kayo din naman po ay kapag isinagawa nyo at isinabuhay, ay talaga namang makakaahon kayo mula sa pagkasanla ng ATM. Okay? So, ready ka na ba? Pero bago ang lahat, ano po ba ang ATM? Ang ATM ay at this moment. Nan. At this moment, ATM. Or tinatawag nilang Automated Teller Machine. Ito yung card, tulad po nito guys, ito yung card na dito pinapasok ang pera na pangsahod sa empleyado. At dito rin makukuha. I-shoot lang yan sa butas ng ATM machine at pipindot ka, makukuha na. Pero tayo mga Pilipino, malupit. Di ba? Sa katapusan pa ang sahod, kung gusto natin makasahod ng advance, ipinapahawak natin ang ATM card natin sa mga magagaling na tao. Sila yung may-ari o sila yung may pera na nagsasanla, na nagpapasanla ng ATM. Okay? So, pre, sanla naman ako ng ATM. Oo ba? Yan. Ibibigay ko yung ATM ko, bibigyan ako ng pera kung magkano yung amount na gusto ko. Mas malaki pa sa sasahurin. Pwede. Kasi maraming gives. 2 gives, 4 gives, di ba? Depende ilang months. So, syempre, merong tubo yun. Meron yung interest. Doon tayo nahihirapan at doon tayo nababaon sa utang lalo. So, mayroon 10%, 20%, so depende per month po yun. So, parang 5-6 po siya. Pag nangutang ka ng 1,000, may tubong 100 sa loob ng isang buwan. Kung mangutang ka ng 10,000, 1,000 naman. So, magiging 11,000 ang babayaran mo. I-divide mo na lang siya kung ilang months. So, ganun po ang sanla ATM. So, guys, huwag na natin pang patagalin. Umpisa na natin ang 5 steps para makaahon sa pagsasanla ng ATM. Okay, tip number 1, mindset. Isiset po natin ang ating mind. Okay, maraming beses natin yan narinig, lalo na sa mga video. Yes, totoo yan. Kasi nasubukan ko po guys. Mindset ba? Ang ginawa ko guys, ito pakinggan nyo pong mabuti. Maraming video, lalo na sa cellphone ngayon, maraming videos guys na pwede natin mapanood. No? Yung entertaining, informative, yung mga frank, nakakatuwa, nakakatanggal ng stress na nga naman talaga. Pero hindi nila tayo nabibigyan ng pera o hindi nila tayo natuturuan ng paano. Kailangan nasa atin talaga yung mindset, tayong magbago niyan. Guys, I highly recommend guys sa 5 tao na malulupit na silang nagiging mentor ko guys. Simula nung ginawa ko yun at sinubaybayan ko sila, pinanood ko sila, talaga namang nagbago yung financial status ko guys. Kita mo naman guys, oh, dati hindi ako nakabarong, ay nakabarong na. <laughs> Oh, di ba? Pogi-pogi. So guys, mindset lang talaga. Alam ko kilala nyo na sila guys. Subaybayan nyo lang. Sila po, Sir Chinkee Tan, Sir Arvin Orobia, Boss RDR, Sir MG Lopez, at saka si Sir Joseph Lim. Yung 5 tao na yan guys, sila yung mga Pilipino na mga entrepreneur, na mga vlogger na nagtuturo ng mga informative kung paano yumaman. Okay? So, wala namang masama kung i-consume natin ang oras sa kanila. Di ba? Kasi ako, nung time na na-down po ako guys, ang dami ko talagang problema financially. Pero sila yung nasubaybayan ko guys. Nagbago yung pananaw ko sa isip. Kasi simple lang naman ang gusto ko sa buhay. Makaraos araw-araw, maitawid sa gutom yung pamilya, may trabaho naman ako, di ba? Pero may mga utang talaga ako, nakasanla talaga yung ATM ko nun. Pero nung nasubaybayan ko sila, nabago yung mindset ko. Kaya, umpisahan nyo na nasubaybayan yung mga vlogs nila. Mas maganda yung pinakauna nilang vlogs, yung nag-umpisa silang mag-vlog, nag-umpisa silang hanggang sa kasalukuyan. Sigurado guys, pag sinubaybayan nyo lang, isang linggo pa lang, 2 linggo, isang buwan, malaki na pagbabago sa mindset mo noon at sa mindset mo ngayon. Kaya, mas magiging pogi ka talaga sa misis mo. Iyon. Yun guys, mindset. Kasi sila yung nakakapagpaturo sa atin ng mindset. Kung ano ang pinapasok natin, sabi nga doon eh, mayroong dalawang wolf. Yan. Ito ay disclaimer lang ah. May dalawang wolf pala sa isip natin. Sabi ni Boss RDR yun. At sa puso natin. Sa ating pagkatao. Si bad wolf at saka si good wolf. Ano bang madalas natin pinapakain? Ibig sabihin kung anong madalas nating napapanood, ano ang madalas nating ginagawa, o madalas nating kasama na sa salamuha. Ito ba si bad wolf o si good wolf? So, yung mga wolf na yan, eh, talaga namang nasa atin po yan. Kung ang pinapataba natin ay bad wolf, ang lalabas po sa atin at ang resulta ng buhay natin ay magiging bad wolf din. Diba? Pero kung mga pinapanood natin or mga binabasa natin, pinapakinggan natin ay ang para sa pagkain ng good wolf, eh talaga namang magiging good wolf tayo, lalo na sa financially. O, kita nyo naman guys, hindi ko na nasanla yung ATM ko kasi ang pinapanood ko yung mga taong may narating na talaga sa buhay na may magandang mga pinapayo. Diba?
So yun, number 1, mindset. Tip number 2, make a plans, goals, and target. So guys, maganda kung ima-mindset muna natin sarili natin sa pamamagitan ng pakikinig sa mga taong nagtagumpay na, makakagawa na tayo ng magagandang plano, goals at target natin sa buhay. Kailangan magsulat tayo. Ano ba yung plano natin? Ano ba yung goals natin? Ano ba yung target natin in this week, in this month? Diba? Preparation guys is the key. Kailangan kasi paghandaan natin ang lahat. So noon, sabog ang plano ko. Sabog ang goals ko. Wala akong goals. Wala akong target. Ang gusto ko lang magtrabaho, sahod, trabaho, sahod. Yun lang guys. Pero wala akong narating. In 2 dekada, 20 years akong nagtatrabaho guys. May utang pa rin ako. Ang napundar ko lang, 3 anak. <laughs> Yun, goods naman yun. Pero siyempre, lumalaki na sila. Kailangan natin sila ng pagplanuhan yung future nila. Magkaroon sila ng magandang kinabukasan. Lalo na tayo nagkakaedad na. Yan. So, yun guys, sa pamagitan ng panonood ng mga informative vlogs ng ating mga mentors online, yan, eh talaga namang magkakaroon tayo ng magandang destinasyon. Diba? So, yun yung tip number 2, make a plans, goals, and target. Pangatlo, ang pangatlong tip na para hindi na tayo makapagsanla ng ATM, create other sources of income. Yun guys, napakaganda talaga. Bukod sa trabaho natin guys, magki-create pa tayo ng other source of income. Side hustle, di ba? Extra income. So, paano naman yan, sir? Paano naman yan, Kuya Dave, eh, may trabaho ako, hindi ko mapukusan. Tapos wala din akong puhunan. Okay guys, maraming paraan, di ba? Manood ka lang ng paano ba kumita na may trabaho. So may tuturo doon. Search ka lang. Maraming mga vloggers. Bukod doon kina Sir Jinky Tan, Boss Arvin Orobia, Boss RDR, MJ Lopez, at saka Sir Joseph. Marami pa talaga mga vloggers na nagtuturo talaga ng magagandang guide. Yung mga may narating na sila. Shortcut na lang ang pupuntahan mo eh. Kasi ituturo na nila, hindi ka na dadaan sa marami pang lubak-lubak o marami pang pasikot-sikot. Yun ang kagandahan doon guys. AI ba? Artificial Intelligence. Yung talino nila, tayo na ang gumagamit kasi tinuturo na nila guys. So ang kailangan lang natin talaga, sipag, tiyaga at pananampalataya. Samahan natin ng tamang diskarte. Okay? So mas maganda kung may diskarte talaga guys. Paano ba? Ako ang ginawa ko guys na ano, ang ginawa ko sa trabaho ko 50% binawas ko. Bakit naman? Eh, may trabaho ko 50%. Eh, paano naman? Okay, yung 50% iniwan ko sa trabaho. Yung 50% sa pagninegosyo ko. Okay, so yung 50% na nasa trabaho, mas ginalingan ko ngayon. Mas sinipagan ko, mas inagahan ko ng gising. Diba? Mas nilupitan ko yung trabaho ko, pinag-aralan ko siya kung paano ko siya ma-execute ng mabuti. Kasi ako guys, isa akong supervisor sa kumpanya namin, sa trabaho namin, sa isa sa kilalang tinapay dito sa Pilipinas. Mostly dito sa Manila. So, marami akong hawak ng mga tao, may mga pasaway, o diba? Maraming outlets and supermarkets, more than 90. No, paano ko yun magagawa?
Diba? Kailangan lang talaga ng pagplanuhan. Advance natin gawin yan. So, ginagawa ko yung 50% na binawas ko, ginalingan ko, sinipagan ko, at siyempre pinag-pray ko yan. Lord, tulungan mo kasi ko ito magagawa kapag ka, ano. Ayun. Sa awa ng Diyos, dumobli siya. Okay? Ano ibig sabihin? So, mas dinobli ko yung effort ko, naging 100% ulit. So, may sobra 50% doon para sa negosyo ko. Yun, para sa pang extra income ko, titinda ako ng mani. Ayan, Dave's Mani. Ayan, nakita nyo guys sa likod, nakabalot siya guys para hindi siya lalambot. Kasi hindi ko pa siya nababalot eh, kasi nagbablog ako. So, ganun lang guys. Kailangan lang natin ng diskarte talaga guys. So, yung 50% naman dito, kung mas gagalingan ko pa, kasi passion mo yan eh. Nasa puso mo yan. Hindi ka makakaramdam ng pagod. Okay? So, mayroon ka ng 100% ulit kasi dudoble. So, mayroon ka ng 200%. Unlike sa isa kang ordinaryong pahilata-hilata, 100% nakapokus ka sa trabaho, pero wala kang plano. Di ba? Hindi ka pa rin productive. Pero doon, dahil binawas mo yung 50%, pero mas ginalingan mo pa, naging 100%, mas dedicated ka ngayon. Di ba? Ganun lang guys, diskarte. <laughs> So, create other sources of income. Alam mo nyo po ba guys, na mayroon akong at least 5 sources of income? Kasi napanood ko rin yun eh. Naituro sa akin ng mentor ko sa online. Yan, sila Sir Jinkitan, Arvin Orobia. Lalo na yan si Sir Arvin Orobia. Ang galing yan, negosyante yan. So, 5 sources of income, trabaho, mani, titinda ako ng mani, nagsa-sideline pa ako ng iba kong mga pinagkakakitaan. Minsan naghahabal ako, pero minsan lang yun. Tapos, Lalamove, yan guys. Pagka kinakailangan, kasi pag napapunta ako sa malayo, pag uwi ko wala na, sayang oras, isisit ko na yan, Lalamove na yan, destinasyon, di ba? Tapos naghatid sundo ako ng estudyante, yun, mga ganun guys. Or kahit magpasuhol ako, maglinis ng bahay nyo, kaya kong gawin yan. Palinisan ko yung ano, maghakot ako ng mga hollow blocks, mga ganyan. Maraming pwede, gamitin mo yung lakas mo, yung isip mo. Kung may skills ka, mas maganda. Kung freelancer, pwede ka maging freelancer, magaling ka sa computer. Yan, kung saan ka magaling. Magaling ka magsulat, magaling ka gumawa ng tula, magaling kang kumanta, mag-perform ka. Marami guys na pwede mong pagkakitaan. Yan, other source of income na hindi mo na kailangan puhunan. Puhunan? Hindi, pwede kang mangkat. O, kunyari, gagamitin mo yung pre-sale, yung tinatawag nilang pre-sale. Kay Sir Arvin Orobio ko ito natutunan. Wala akong puhunan, gusto magnegosyo, may binibenta, for sale. So, kausapin mo lang, Sir, magkano yan? Ano yung specification yan para maipaliwanag ko? Pag naibenta ko ba yan, meron ako porsyento? Sasabihin na may-ari, o sige, kasi tutulungan mo siyang mabenta eh. Kunyari, motor, for sale, motor. O alamin mo yung specification niya, paano, ilang taon na siya, anong model niya, bakit niya binibenta, ano ba sira, para pagkadating ng ibibenta mo na, alam mo yung sasagot. Ngayon, pagdating naman dun sa mabibentahan mo, papatungan mo siya ng presyo. Tapos pagtatawad, huwag mo ibigay dun sa takto para may tubo ka. Para kabilaan, may kita ka. O, example, for sale, motor, 10,000.
Sabihin mo doon, sir, pag nabenta ko yan, bigyan mo ako ng komisyon. O sige, mayroon kang 1,000. Pag nabenta, benta mo siya ng 10,000, may 1,000 ka. Okay, sige. O pagdating dito, ibebenta mo siya ng 15,000. For sale, motor, 15,000. Alam mo na yung kabisado mo na yung specification. Yung ibig sabihin, yung mga pag tinanong, alam mo na yung sagot kasi natanong mo na doon. 15,000, tatawad yun. Pwede ba ano na lang? 10,000 na lang? Eh, 10,000 bili mo doon, di ba? Eh, hindi, syempre hindi ka papayag. Ay, hindi boss, fix na yan. O sige, magkasundo tayo, 12,000. So, naka-discount siya ng 3,000. Kinuha mo ng 10,000, may tubo kang 2,000. Wala kang puhunan ha. Kasi ano mo lang sila, inaayos mo lang sila para magkasundo. So, nagkasundo sila. Nabenta mo ng 12,000, may kita kang 2,000. Doon naman, binigyan ka ng 1,000, binigay mo 10,000 doon, tapos bibigyan ka pa ng 1,000. Doon may 3,000 ka na pagkasundo mo pa sila. Na-solve mo pa yung problema na ito kailangan niya benta, ito kailangan ng motor. So, pareha sila, ikaw na magitan. So, yun guys, ang isa sa technique paano kumita ng walang puhunan. So, mayroon ka ng 3,000. Pwede ka na umangkat sa akin ng mani. Sa mani ko guys, 200 lang isang pack, 26 piraso. So, bibenta mo ng 10 isa, magiging 260. Mayroon ka 60 pesos na kita. Wala kang puhunan. Okay? Pwede mo utangin sa akin muna. Angkat mo na ako isang pack. Boss Dave. Ayan, o, sige. Bigay ko sa isang pack. Ibebenta mo muna yon. Pag nabenta mo na, magiging 260, bigay mo sa akin 200 puhunan, 60 kang tubo. Ganun kasimple magnegosyo na walang puhunan. Okay? So, punta na tayo sa tip number 4. Paano makaahon sa pagsasanla ng ATM? Exercise yourself. Yan. Exercise yourself. Literally, kailangan natin mag-exercise. Yung sarili natin, kailangan kondisyon. Magdagdag lang, mag-jogging-jogging, mag-basketball, o kung anong hilig mong sports. Mag-exercise ka. I-set mo. Hindi naman kailangan araw-araw. Sa isang linggo dapat, or kailangan mo maging twice, thrice, di ba? Yung paglalakad, exercise na rin yan. So, pagbabasa, exercise sa utak. Pag-jogging, pagbo-boxing-boxing, exercise sa katawan. So, ang pagpipray, exercise din sa spirit natin. So, dapat ini-exercise na talaga yung sarili natin. Okay? At, syempre, exercise yourself na gawin mo ng paulit-ulit yung mga mabubuti mong ginagawa. Kunyari, yung mga may na-close ka na deal, gawin mo lang paulit-ulit. Practice makes perfect. Pag ginawa mo ng paulit-ulit, makukuha mo yung technique at talaga namang darating ang araw, ikay magiging malupit. Ayan, o diba? Practice is the key. So, sa pagpa-practice lang guys, eh, sa una, sumasakit yung katawan natin. Pag nag-gym, di ba? No pain, no gain, sumasakit yung katawan natin kasi nabibigla pa yung muscle natin. Pero pagdating ng araw, namumul na yan, wala na yung sakit namumul. Ganon din sa utak. Kapag ginagawa mo isang bagay, iniisip mo isang bagay, o meron ka mga ginagawa, sumasakit ulo mo, napapractice yung utak mo. Kasi yung utak mo may muscle din yan. Okay? Pero pag ginawa mo na paulit-ulit, masasanay yung utak mo, mag-i-expand na yan.
Hindi na yung masakit. Dumating may mga problema, kaya mo na solusyonan na hindi sumasakit ang ulo mo. Kasi praktisado na yung utak mo eh. Pero pag first time, second time, at wala kang practice-practice sa mga ganung bagay, mga problema, hindi ka na pa-practice. Ngayon, swerte yung ano eh, bless nga yung maraming problema dumarating. Tinatawanan lang. Kasi praktisado sila guys. Okay? So, practice makes perfect. Exercise lang. Kailangan lang talaga yan. Yung tip number 4. At tip number 5, pinaka-importante sa lahat. Yan. Bago ang lahat, bago ang tip number 1, yung mindset. Tip number 2, make a plans and goals target. Number 3, create other sources of income. Tapos exercise yourself. At tip number 5, ang pinaka-importante po sa lahat. Pakinggan nyo itong mabuti dahil napaka-importante ito. Push. Okay. Ano po ba yung push? Pray until something happens. Alam nyo po ba guys, na ang pagdadasal ay napaka-powerful talaga na way para sa lahat. Okay, SANLA ATM. Alam niyo ginawa namin mag-asawa? May nagpayo lang din sa akin. Isang kaibigan ko na matanda siya. Na-meet ko siya. Siguro sila yung pinadala ni Lord para sa akin upang ako ay advisean. Sabi niya, kasi napapansin niya lagi talaga akong problemado at lagi nakasanla ATM ko. Nakwento ko sa kanya yon. So, sabi niya, hawak kamay kayong mag-asawa. Hawakan mo yung wallet niyo na walang laman at magdasal kayo ng mataimtim. Pag-pray niyo sa Panginoon. Ginawa namin yun guys, pag uwi ko, ginawa ko kay Mrs. Ma, magdasal tayo. Lord, Panginoon, kami po'y humaharap ngayon sa maraming problema, Panginoon, lalo na sa financially, Lord. Nakasanla pong ATM namin, ang dami naming utang. Tulungan mo kami na maahon kami, Panginoon. Bigyan mo po kami ng talino at kaparaanan na makagawa kami ng hakbang, Panginoon, upang matubos na namin ang ATM at mabayaran na po namin ang iba naming mga utang, O Lord God. Lahat ng ito'y dalangin namin sa pangalan ni Jesus, in Jesus' name. Ganun lang ang ginawa namin, guys. Okay? Hindi man agad-agad, pero unti-unti, may mga tao akong nakakasalamuha. May mga tao akong ni-encounter na sila na pala yung tumutugon dun sa mga panalangin ko sa Panginoon, na silang nagiging tulay ng mga biyaya. Yun, sila, si Chingkitan, si Sir Arvin Orbes, sila yung mga blessed na mga tao na naging libreng mentors ko. Diba? Sa mga taong, ayun, sa mani. Ito sa mani ko na guys, ang nagturo lang sa akin yung kapatid ko, si Jik Jik, si Baltasar Garcera. Alam niyo po ba guys, birthday no ng kapatid namin bunso si Milbar, October 4. Okay, nandun ako sa Cavite. At binidyo call ko siya, Tol, asan ka? Eh, birthday na kapatid natin dito, happy-happy tayo. Hindi siya pumunta kasi kauwi lang niya galing trabaho, gwardiya siya. Alam mo ginagawa niya, naghihiwa siya ng bawang. Tapos nagluluto siya ng mani. Sabi ko, Tol, ano ba yan? Pwede mo naman gawin sa ibang araw yan. Sabi niya, sayang kasing oras, Tol. Kailangan itong gawin. O sige, ikaw. Video call naman tayo, batiin mo lang kapatid natin. So kinabukasan, dinala ko siya ng pansit at saka cake. Kasi kinabukasan na ako umuwi nun. So naka-duty na siya guys. Naka-duty na siya sa Mercury, hinatiran ko siya. Andun na, nakapak na yung mga mani.
Talaga namang, sabi ko, tol, wala pa ako sa isip ko yung magtinda-tinda eh. Pero dahil kapatid ko siya at gusto ko siyang matulungan din sa ano, supportive ako sa negosyo niya. Oh, ito 100. Bibili ako para sa'yo. Pero ang balak ko, ipamigay ko. Diba? Ayaw kasi magtinda eh. Nahiya ako. Alam mo ba, ang ginawa niya, dinagdagan niya. Sa 100, 10 balot yun. Ginawa niya 15. O di, sabi ko, tol, ibenta mo yan ha. Huwag mo ipamigay, ibenta mo yan. Binenta ko, tag sa 10. Di naging 150. Oh, sabi, tumubo ah. 50 pesos din tubo. <laughs> O di ba? So, nangyari guys, sabi niya, bumili ka 2 kilong mani, subukan mo. Ganito magluto, panoorin mo sa YouTube. Nandyan sa YouTube lang yan. So, ginawa ko guys, sinubukan ko. Ah, nabenta. Yun nga lang, ang daming sumakit na panga ng mga customer kasi malambot. <laughs> Hindi ko nakuha yung tamang lutong. Kasi dapat pala nakababad sa mantika. Itinibig ko sa mantika, yung maliit na buti lang yung mantika. Yun, 350 ml. Eh, isang kilong binuhos ko dun eh. So, hindi siya, ano, dapat pala, ibabaw yung mantika. Lubog siya sa mantika. Kaya, nakit yung panga. Pero, ang daming complaint, ang daming negative complaint. Ano, yung complaint na yun, yun ang ginawa ko na ano, ginawa kong basihan. Ah, ganun pala, kala pala. O sige ma'am, sige gagawin ko. So, ginawa ko yung mga concerns nila. Kasi good yun eh, yung mga concerns nila, yung mga negatibo na binabato sa akin na ganito, ay, pangit yung mani mo, lambot, lagi pa nga. Oh, so, in-improve ko siya guys. Alam niyo po guys, to make the long story short, nakakaluto na ako ngayon isang sako, napapaubos ko siya sa 2 araw lang. Okay, may trabaho pa ako nun ha. Mindset lang. Minindset ko yung mga anak ko. Silang nagbabalot, siya nagluto. Natutulog na ako, nagpapahinga na ako. Pagising ko, nakabalot na. Dispose ko na lang. Ilibot ko na lang. Diba? Ganun kaganda pala pag may negosyo. Kaya sa awa ng Diyos, thank you Lord. Hindi na po ako napagsanla ng ATM. Kasi nakagawa na ako ng extra income, yung Dave's Mani. So guys, ipagdadasal ko rin na sana kayo ay masundan nyo to. Yung 5 tips na tinuro ko para hindi na rin po kayo makapagsanla ng ATM, matubos nyo ng ATM nyo. At the same time, ay magkaroon na kayo ng extra income. Okay, hanggang sa susunod nating video guys, marami pa po akong i-share sa inyo na karanasan ko personally. At ibabahagi ko sa inyo guys, lalo na sa tinatahak ko ngayong mga journey. Marami pa tayong mga tips na ibibigay sa inyo. Basta, recap lang natin. 5 tips para hindi na makapagsanla ng ATM. Ano mga kailangan gawin? Ayusin natin ang mindset natin. Pangalawa, dapat make a plans, goals, and target. Pangatlo, create other source of income. Pangapat, exercise yourself. At panglima, push. Pray until something happens. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang po ang video na to. At hanggang sa muli nating pagkikita. Once again, my name is Dave Garcera at aka Dave's Mani, ang inyong lingkod. At sa mga hindi pa nag-subscribe at gustong mag-comment yan, may mga idadagdag kayo, open po ang ating comment section. Maraming maraming salamat and always remember, always keep cool, stay humble, and remain faithful even when we are in the middle of a big trouble. Stay safe and God bless to all. See you on our next video. Bye-bye!